Yo guys, what's up? Uh, masyado pong halata, no? Uh, ako, this is my own opinion, guys. Uh, talagang hindi dapat ang Senado ang mag-imbestiga o maging itong House patungkol po dito sa mga flood control projects. Dahil uh, malalang takipan at pagmamalinis lamang po ang gagawin nila dyan. At mga pinoprotektahan nila mga tao. At ito nga mga sangkay, ayon po sa post at sa video, nahuli mismo mga sangkay ang pagtatakip kay former President Rodrigo Duterte. No, nung mabanggit ang pangalan ni former President Duterte na siyang kumuha di umano sa mga Discaya mga sangkay nung panahon niya, bigla pong ininterrupt ni Marcoleta. So dito mga sangkay, mukhang halata, no, na well, pag-usapan natin eh, kung papaano po minamaniobra ang hearing. Ito ah, sarili ko itong opinion, na opinion din po ng nakararami mga sangkay. Ito, tingnan po ninyo.
Ay, yes po, twenty sixteen onwards po.
You answer, twenty sixteen? twenty sixteen onwards.
Yes po.
Oh, nabuking mga sangkay na twenty sixteen onwards na mayagpag sila. Ito mga Discaya. So, ito pa ang mga revelasyon. So dito nga mga sangkay, tingnan nyo yung mukha po ni Bato. Mukhang, teka lang, sabit pala yung boss ko dito ah. Hmm, halos hindi na makapagsalita.
twenty sixteen onwards. May, may follow-up ka ba?
Yeah, yes, sir.
No, okay.
Yeah, go ahead, sir. Go ahead.
All
Ayan na. Dito nagtanong, twenty sixteen onwards. Follow-up question ni Tito Sotto na hinarang ni Marcoleta. Panoorin nyo.
right. Um, kasi basi- based on your... Well, una sa lahat, ano, ma, we would like to clear uh, the reason that we're uh, asking you this, you know, and um, centering on you at the start.
Mm-hmm. Ganda ng panimula ng pagtatanong ni Tito Sotto.
Uh, ganon din ang gagawin namin takbo doon sa ibang mga kontratista rito na naibitin natin na nasa top fifteen ng presidente.
Mm-hmm.
Nasa top fifteen ng presidente, may mga flood control projects, merong guni-guni, merong uh, um, eh, ghost, merong nagawa, may nagawang palpak, okay, may nagawang tama. Ngayon, um, tapos narinig namin yung kwento sa television na tungkol doon sa sinasabi niyo na napakarami ninyong kinita at uh, ika nga sa D P W H to.
Ito na.
So when they were when they were appointed by whoever, President Duterte or President Marcos,
Ito na.
Eto na. Dito na lumalabas ang tunay na pangyayari tungkol po dito sa mga Discaya.
Because I know for a fact you were appointed by President Duterte originally.
Hmm. Because I know for a fact, you are originally appointed by former President Duterte. Nabanggit. Kasi nga po mga sangkay, mismo itong mga Discaya ang umamin. Sa madaling sabi, nilaglag ng mga Discaya si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil yun din naman po talaga ang totoo. Ngayon, ito ang mangyayari. Tingnan nyo.
Di ba?
We'll give you more time, Senator uh, Sotto, ah, uh,
Galing. Ang galing, di ba? You see? You see, guys? Kaya hindi pwede dito sila Marcoleta eh, na magpahiring eh. Sa totoo lang ha, my own opinion. Sa aking pag-analyze. Kasi, mga sangkay, wala eh. Takipan ang mangyayari dito. Kita nyo? Nagsasalita pa. Ininterrupt. Ang tanong ni Senator Sotto, didirekta na sana. Kumbaga, baka sabihin na po dito, paano ka inappoint ng Duterte administration? Paano ka kumita ng Du- sa Duterte administration? Kasi doon originally nag-start talaga, mga sangkay, yung pamamayagpag. Biruin mo, naging top one during P R R D's time. Mm, ito ang nangyari.
uh, para yung <laughs> iba gustong magtanong.
Ah, sige. Uh, well,
Uh, let,
Please uh, make sure of your answer. twenty sixteen?
Ay, yes po.
Kita nyo? Paano hinarang? Ulitin natin. Panoorin po ninyo mabuti.
twenty sixteen onwards po.
twenty sixteen onwards.
Yes po.
twenty sixteen onwards.
<laughs> Tingnan nyo ang asang kayo mukha ni Bato. Sabi ko nga sa inyo, marami po mabubuking dito. Bukay kayan po talaga itong gagawin ngayon ni P B M, P B B M. Pero, mali yung venue ng investigation. Hindi dapat ito sa Senado. Hindi dapat ito sa Congress o sa House of Representatives. Hindi po dapat doon nag-iimbestiga. Bakit? Pare-parehas po yan involved. At yung mga yan, mga sangkay, mga bata ni ganito yan, bata ni ganito yan, kailangan ng independent body. At nagsalita nga po si P B B M, ang sabi ni B B M, ang gusto niya mangyari, bubuo ng independent body or commission na mag-iimbestiga. Ito po yung mga forensic investigators, lawyers, prosecutors, mga justices. Yun yung mag-iimbestiga. Walang halong politiko.
Kasi pagka ganyan, mga sangkay, kita nyo ang nangyayari, yung takipan. Kita nyo, ang ganda na po sana. Ang ganda na po sana ng tanong.
May, may follow-up ka ba?
Yeah, yes, sir. Yeah, go ahead, sir.
Okay.
Go ahead.
Alright. Um, k- kasi basi- based on your... Una sa lahat, ano, ma, we would like to clear uh, the reason that we're uh, asking you this, you know, and um, centering on you at the start. Uh, ganon din ang gagawin namin takbo doon sa ibang mga kontratista rito na naimbita natin na nasa top fifteen ng presidente. Nasa top fifteen ng presidente, may mga flood control projects, merong guni-guni, merong uh, eh, ghost, merong nagawa, may nagawang palpak, okay, may nagawang tama. Ngayon, um, tapos narinig namin yung kwento sa television na uh, tungkol doon sa sinasabi niyo na napakarami ninyong kinita at uh, ika nga sa D P W H to. So when they were when they were appointed by whoever, President Duterte or President Marcos,
Hmm, di ba? Ito na.
because I know for a fact you were appointed by President Duterte originally, di ba?
We'll give you more time, Senator uh, Sotto, ah, uh, para yung
<laughs> Marcoleta, what are you? Nako. Anong nangyayari? Bossing! Yan ang sinasabi natin. Kaya tama po si ano eh. Tama po si itong si Senator Erwin Tulfo eh. Na dapat ipaubaya sa independent body ang pag-iimbestiga tungkol, tungkol dito sa mga anomalya. Kasi hindi dapat yung Kongreso at Senado. Kita nyo, mga sangkay, nakikita nyo yung kung mayroon pong substandard na mga project, may substandard din po na ano, investigation. Sak lang to ko, kitang-kita nyo mga sangkay, di ba? Bigla pong in- ininterrupt kasi Duterte na yung madadawit eh. Well, hindi naman po matatago. Top ten eh. Top one po sa top ten. Top one, mga Discaya during P R R this time. Sa madaling sabi, nagtuloy-tuloy ang kalakarang ito up to P B B M. Ang malas lang nila kasi naharang ni B B M, nabisto. Grabe, diba? Well, ano po ang inyong opinion? Comment down below. Ay, naku, Marcoleta ka. Meron tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito ngayon sa YouTube. Kapag nakita niyo na, i-click niyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click niyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.